Ayaw kayong magdasal ba? Kay naa na gihapon ang forever ko. Ang meaning lang yan, kapag meron, kung gusto nyo talaga may mahitabo, no? Mangyari talaga. Tama? So pag sinabi nyo may mangyari, mangyayari yon. No? Mamaya na natin sabihin kung ano. Unsa, unsa, unsa?
Saka! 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 Saka!
Ay, mga marites talaga ka, mama. Halika, halika. May message ka ba para sa akin?
<laughs> Sa mga taga Davao Oriental diha, maayong gabii. Sa inyo tanan, maayong gabii. Kabalo mo, saka pila na taka ay, ano na. Basig mahibal-an ni na kung kanus-a ta ning sugod. Pero wala eh kutob. Forever naman, di ba? Dapat na. So, <laughs> di, message. Sila, kani naglisod man gud ko, unta makasabot ko masako ah. Kaya kung mo mensahe jud ko nagikan jud sa kasing-kasing, kasi mapalong na mong tanan. <laughs> Napalong na mo, ah, sige, papaikon. Di, padayunon ako. Maninood ako. O sige, ani na lang. In your 21st birthday, para nagkasinabot ba yan, midaan, no? Sa imong 21st birthday, of course, sa bisan unsa ang imuhang daganan, bisan asa ka mo adto, bisan unsa ang imong gipanganduyan. Pirmi jud ko na diri nagpaluyo. Dili, pirmi ko na diri sa imong tapad. Love you.
Love.